Good evening to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hindi hindi ninyo pagsisisihan na pinanood niyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, don't forget to share this video. So, dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic for today's video. And don't forget to share this video, okay? So, eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Kahit sino na lang talaga, no, Papo Anjo or si Anjo Yllana. Talagang may patutsada talaga yan si Anjo, no? Ngayon naman si Alden naman talaga yung tinitira na kaysa lumaki daw yung ulo. Actually guys, yun lang naman yung tinitira kay Alden. Hindi naman kung ano-anong masasamang salita. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this.
Naman si Alden.
Hindi naman.
Sana hindi lang lumaki yung ulo kasi nakita ko siya minsan ng taping ng Family Feud. Nagyakapan naman kami pero hindi katulad dati na kahit papano bibigyan niya ako ng mga isang minutong kwento eh.
Oo, ngayon.
Hindi ko alam kung lumaki na yung ulo.
At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again si TTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, wala namang ibang, diba, wala namang ibang patutsada kasi Sir Anjo Yllana or si Anjo Yllana or mas kilala natin bilang Papo Anjo ng Eat Bulaga before. Dito kay Alden Richards, actually wala siyang masamang tinapay kay Alden, 'di ba? Ang sinashat lang naman niya is kesyo lumalaki daw yung ulo, yumayabang daw, 'di ba? Hindi na daw siya, hindi na daw makuhang makipagkwentuhan ni Alden, 'di ba? Hindi na daw makuha ni Alden na makipagkamustahan man lang, makipag-get together man lang, or makipagkonting tsikahan man lang, 'di ba? Kasi itong si Anjo Yllana ay nag-guest sa Family Feud at nakita niya si Alden at kung ano-ano na yung sinabi ni Papo Anjo kay Alden. 'Di ba? Unlike, ito lang naman yung Yung sinasabi ni Anjo na never naman talaga natin napatunayan na lumaki na talaga yung ulo ni Alden, okay? Never talaga, 'di ba? Unlike others na kung siraan ni Anjo, eh, at least may katotohanan. Pero si Alden, yung lumalaki ulo, hindi totoo yun, guys. 'Di ba? Maski silang dalawa ni Maine, hindi sila lumalaki ang ulo or hindi lumalaki yung ulo nilang mag-asawa. 'Di ba? Yung pinagsasalitaan kasi ni Anjo, ni Papo Anjo, is si Clowney. Okay? Si Clowney ang pinagsasalitaan niya, hindi si totoong Maine. Palibhasa si Anjo, wala naman alam yan eh. Hindi naman niya alam kung Clowney yan or hindi. 'Di ba? At eto na nga, hindi katulad ni Jose Manalo, 'di ba, ni Tito Sen na may kabit nga daw issue. Si Alden, ni isa wala siyang bad blood kay Alden, 'di ba? Unlike sa dati niyang mga kasamahan ng 20 years sa Eat Bulaga. Eh, 'di ba, ang dami-dami niyang sinasabi or dami niyang sinabi na kasiraan ni Tito Sen, kasiraan ni Jose Manalo, 'di ba? Ang dami niyang sinabi. Pero si Alden, lumaki ang ulo, 'di ba? Yun lang yung issue ni Anjo or yun lang yung ini-issue ni Anjo na never naman niyang napatunayan at never naman din niyang mapapatunayan na lumalaki na talaga ulo ni Alden. At ito lang sasabihin ko ah, hindi porket hindi na nakikipagkwentuhan sa'yo si Alden, hindi na nakikipagtsikahan sa'yo si Alden, eh pwede mo nang gawan ng ganyan, okay? Pwede, may karapatan ka ng husgahan yung pagkatao niya. Hindi ba pwedeng busy lang yung tao, di ba? Ang daming gagawin, ang daming ganap, ang daming stress, di ba? Unlike noon talaga sa Eat Bulaga na talagang aano pa siya, chichika pa siya, 'di ba? Pakikipagkwentuhan pa siya. Pero ngayon, sobrang busy niya, sobrang hectic ng schedule niya. 'Di ba? Sa dami ng schedule niya, makukuha pa ba niyang makipagtsikahan, makipag-get together, makipagkamustahan? Siguro kung ako din yung nasa sitwasyon ni Alden, no? Kung ako din naman yung nasa sitwasyon ni Alden, eh talagang gaganyan din talaga ako, 'di ba? Busy, hindi niyo na ako makakausap unlike before. Talagang nakakausap niyo ako ng matino, nakakausap niyo ako ng todo-todo, ng bongga, 'di ba? Unlike ngayon, 'di ba? Etong si Papo Anjo, medyo pinalaki lang naman niya yung issue niya kay Alden eh, na lumalaki ulo. Hindi porket hindi na nakipagtsikahan or nakipagchismisan, eh lumalaki na agad yung ulo, 'di ba?
Ano ba yan pag hindi ka pinansin or whatever, hindi na nakipag fist bump sa'yo, lumalaki na agad yung ulo. Ganun ba yung take ninyo? 'Di ba? Ganun ba yung take ninyo sa mga kakilala nyo noon na dati kayong nababaitan pero few years from now at muli kayong nagkita, muli kayong nag-get together, muli kayong nagkita somewhere, somehow, not in the same place, unlike before, same place sila lagi nagkikita kasi lagi silang nasa Eat Bulaga. Ngayon sila ay nasa GMA and guest si Papo Anjo sa Family Feud. And eto na nga ang sasabihin ko sa kanya, never mong mapapatunayan, Papo Anjo, ang ganyang ugali ni Alden dahil mismo mga fans ni Alden at kaming mga AlDub Nation na ang magpapatunay na hindi talaga lumalaki yung ulo ni Alden. Talagang namamansin yan. Wag nilang talagang timingan na pagod siya or nagbre-briefing siya sa kanyang sarili. Hinahanda niya yung kanyang sarili, nire-rehearse niya yung kanyang sarili, di ba? Or talagang busy may kausap, di ba? PA whatsoever, hindi ka talaga papansinin yan. Pero sasabihan mong attitude, ganyan na pala ngayon, no? Ganyan na pala yung mga take ng mga tao na ngayon nowadays, na pagka hindi ka napagbigyan o hindi ka pinansin, eh talagang sasabihan mo ng attitude, sasabihan mo ng lumalaki yung ulo at wag sanang lalaki yung ulo, di ba? Wag sanang papasukan ng kayabangan, ng apog, ng kasikatan ang ulo ng tao, di ba? Eh hindi naman, di ba? Buti na nga lang yan yung sinasabi ni Anjo, di ba? Unlike dun sa other Eat Bulaga co-host niya before, di ba, na sinisiraan niya, talagang siniraan niya talaga. Wala siyang pakialam kung ano man yun sabihin sa kanila, di ba? Or ano man sabihin nila kay Anjo, wala siyang pakialam. Basta nasabi niya yung mga, yun lang talaga yung take ko sa kanya, okay? Pero kay Alden, wala siyang makitang baho, wala siyang makitang bad bad vibes kay Alden. Unlike dun sa mga other niyang katrabaho, other niyang kasama sa Eat Bulaga for so long, na talagang alam na alam niya na talaga yung pasikot-sikot ng Eat Bulaga. Kaya ayan, di ba?
Naglalabasan yung mga baho. Kaya ayan ang nagsisitanggihan sila ngayon, 'di ba? Paano? Guilty. Si Alden, never niyang masisiraan yan at never niyang gagawin yan kay Alden. Pwede niyang gawin yung ilantad yung sekreto ng sarswela and syempre, ilantad yung kabobohan at kawalangyaan ng Eat Bulaga, ugat ng sarswela, 'di ba? Baka dun, 'di ba? Baka sakaling pag yun na ikwento niya, na isalaysay niya ng mabuti, na isalaysay niya ng bonggang-bongga, 'di ba? Nasalaysay niya ng buong buo, 'di ba? At kung ano ba talaga yung totoong relasyon ng AlDub para wala nang mga tanga at bobong naguguluhan or maguguluhan. 'Di ba? Kasi yung iba dito naguguluhan pa rin at hindi pa rin nagagamit yung utak nila eh. 'Di ba? Napapanis na. So baka mamaya pagka napaliwanagan sila kung ano man yung totoong relasyon ng dalawa, eh talagang, 'di ba? Can't wait to see that and can't wait to ano to reveal that Anjo Yllana revelation about AlDub. Can't wait to hear that and to see that on his TikTok, 'di ba? Can't wait to see that and hear that story from Anjo. Story behind the sarsuela, kung ba't nabuo yung sarsuela, kung ba't hanggang ngayon hindi pa rin natatapos-tapos, pero ngayon na natapos na dahil dito sa pesteng corruption na ito, 'di ba? Ito lang naman pala yung makakapagpatapos ng sarsuela eh, 'di ba? Pero sana man lang, 'di ba, i-reveal niya na talaga yung AlDub. Kaya please lang talaga, no? Pag yun talaga ni-reveal niya, pag yun talaga nagkaroon ng revelation, ay nako, talagang maraming matutuwa, maraming maglululundag sa tuwa. At I'm sure, maraming, so many people, pag nakita nila to, so many people happy, feel so happy, and naglululundag sa tuwa, 'di ba? And syempre yung other side, yung bashers, 'di ba? Ititik nila yan as a bitterness, 'di ba? Punong-puno na naman sila ng bitterness, punong-puno na naman ng ampalaya yung kanilang pagmumukha, and syempre yung ugali nila punong-puno na naman ng ampalaya, 'di ba? So, yun na nga lang mga ka-ADN, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone.
Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click. Don't forget to subscribe. Guys, uulitin ko lang ha. If you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, and don't forget to click the notification bell below para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify, okay? So, bye-bye na mga ka-ADM. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. See you on Monday, everyone. Bye-bye.